Dolphins?
Sir! Sir! Sir, sorry, sorry kung makulit ha. Pero kayo na lang po kasi yung hinihintay sa meeting eh.
O sige, sabihin mo, susunod na lang ako.
Ah, sige po.
Ang ganda, no? Ng mga dolphins.
Ah, yung... Yung resume ko?
Uy! Sorry. Pasensya na, ha?
No.
Ka-play ka?
Oo.
Gusto mo ako na magpasa nito?
Sige. Ah, salamat.
Miss?
Ang gwapo naman nun. Perlas, Perlas, anong sabi mo kay Lola Ligaya? Di ba ang sabi mo na wala kang balak mag-boyfriend? Kasi sino ba naman lalaki magkakagusto sa isang babae may